Ah, init. Paputik, may, kaba- may tao dun ah. Teka, oh, parang kababayan namin yun ah.
Parang tupad yun ah. Ay siya.
Oh, Sir, ah, may inumin ba tayo dyan?
Tara, bay. Ay, kung natin inumin.
Kuha ka nga. At bibigyan natin yun.
Kawawa naman yun.
Oo.
Awa, man.
Kababayan natin.
Tay, kung wala siyang case.
Ano mo?
Bigyan mo.
At bibigyan.
Tara, tara. Oh, sobrang init na eh. Mainit pa rin, mainit. Tanungin mo siya kung ano, anong ginagawa niya dyan.
Bayan, ano ginagawa mo yan?
Uy. Ay, ako man din ay napili pala sa tupad sa atin sa Pinas.
Parang ano ko na yata. Ay, inumin.
Ay, ngayon ay ano, napili ako, ay, ginagawa ko din sa Japan at sayang din naman.
Ay, ayos natin yan. O, muna yan.
Ay, oh.
Inumin.
Ah, ay ganyan. Pinag-abala ka pa eh. Ay, salamat. Ay, inumin ko, napaka-uho talaga.
Ay, ayos siya, wala yun. Ang inumin sa amin, kundi beer. Gagawin.
Ay, oo nga. Eh, salamat, salamat din eh. Ay, siya, ako, ako muna yung magtatrabaho mo din eh. Ay, tupad eh, baka, baka hindi tayo pasahod ni, Kap ni Kapitan.
Oo.
Basta sige, salamat.
Sige, salamat.
Sige, bye, ingat ha. Mainit ngayon.
Mainit.
Oh, sige, sige, sige. Salamat, salamat sa inumin.
Mainit. Oh, okay, okay. Oh, kami, ano, naawa kami sa kababayan namin. <laughs>